Hi guys! Welcome back to my another video, and for today's video ay may ituturo naman ako sa inyo about Messenger. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, ano, please subscribe to my YouTube channel. Nag-a-upload po ako dito ng earning application. Pwede natin pagkakitaan online. And mga tutorials. Ayan. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please consider to subscribe my YouTube channel and pa-hit na din po ang notification bell para ma-update kayo kung meron akong bagong video. Ayan. So, let's go to the topic for today. So, ang ating topic guys is about Messenger. So, kayo ba, ayan, gusto nyo bang malaman kung meron nag-i-screenshot sa inyong conversation ng iyong kachikahan or kausap ano sa inyong Messenger, ano, yung mga conversation ba? Ayan. Dito guys, pwede na natin siyang makita kung sino nga ba ang nag-screenshot ng ating conversation. Ayan. So, dun tayo sa aking account ng anak ko, ano. Ayan. So, punta lang po kayo dyan, ano. Ayan. Shout out sa Ate Ayan Vlog. Ayan. Parang dito ako nagsisave ng aking mga video-video ba. Sinisend ko lang yung link. So, ito mga beshi ko, ah. Ayan. Punta kayo sa message ng inyong kachikahan and punta lang kayo dito sa kanyang profile dito sa taas. And then, baba lang po tayo. Ayan. At pumunta lang po tayo sa disappearing message. So, na 24 hours ko na. Kung naka-off na ganyan, ilagay nyo po siya sa 24 hours. Ayan. So, after po nyan, ayan, kunwari, balik tayo, ano. Ayan, meron siyang magpapakitang ganito. And then, try natin, kuhanin ko yung account ng anak ko at i-screenshot ko ito. Ayan. Wait lang. So, ayan guys. Mag-heart lang ako. And then, ayan, kunwari screenshot ko siya. Ayan. So, makikita nyo guys, ayan o, Nicole took a screenshot. So, makikita niya na guys, maa-update niya na kayo. Ay, naging screenshot yung aking kachikahan. Ayan. Kunwari, may pinagchichismisan kayo or meron kayong something conversation na ano, na pang personal, ano, ayan. Tapos nakita mo, nag-screenshot siya. Ay, nako. Delikado it hey. So, ayun na guys, pwede nyo nang i-on ang inyong disappearing message mga beshi ko para ma-update kayo or makita nyo kung nag-screenshot ba yung kachikahan mo. So, that's it for today's video guys. Ayan. Sana nasunduan nyo ang ating simple tutorial for today at nagkaroon kayo ng idea, ano. Ayan. So, malalaman na natin kung sino ba ang mga totoo sa ating mga beshi wap. O, diba? So, that's it for today's video. Kung nagustuhan nyo itong ating video, please give me a thumbs up and subscribe po dito sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po sa panonood.